Good morning! Mayroon na naman tayong tatrabahuin. Ito oh, may naghatid ng balinghoy. Sinamahan na ng dahon ng saging. So, what's next? Ah, ang ating dahon ng saging, ating pipilasin. Mm. Diba? Saglit lang yan. Madali lang, diba? Oy, ang ganda-ganda ng ating dahon. Ay, ganda ng dahon natin. Hmm. Lahib na tayo ng dahon para sa ating suman na balinghoy. Ayan, oh. Ganyan lang, ilahib nyo lang yan para matibay. Kasi pagka ano, napupunit agad, diba? Or nagka-crack-crunchy ang dahon, diba? So, ganyan lang, one side, tapos, eh, punasan nyo lang both sides. Ganyan lang, tapos magsuman na kayo. Ganyan lang kadali maglahib ng dahon. Hindi tulad noon ako, Diyos ko! Mag-bonfire pa talaga kami sa labas bago makaihaw, ng, maka, ano, ng dahon. Ngayon, saglit lang. Madali lang dito sa kalan. Tapos, punasan lang natin yan, back to back. Pwede nang gamitin. So, ayan guys, balatan na natin ang ating uh, itong part ng gustong-gusto ko. Kasi hindi kailangan bawasan para ang pagpudpud eh, hindi ba mahirap. Gustong gusto ko ang pagbalat nitong balinghoy na ito. Parang crunchy-crunchy. Oh guys, ang mga sabing walang pagtaniman. Ito ay sa tabing kalsada lang itinanim ng dun, oh, hindi kalayuan dito sa atin. Oh, sa nataniman nila ng ang gilid ng kalsada, ang gilid ng highway, may tanim silang ito, balinghoy at saka uh, lemongrass. Nakakatulong. Nakakatawid, nakakaraos silang ano. Ibig sabihin may iba pa silang mga tanim. Pero ito talaga, tingnan mo. Umorder ako ng dalawang kilo. Pinag, dinala niya ako ng, ng tatlong kilo mahigit kasama pa ang dahon. O, di ba? Sa tabing kalsada lang, sa tabing kalsada lang. Sus, tingnan niyo, tama na itong kalati. Naku, si Kisses, nakabantay na. Oh, yan ang bahagi mo. Mm, yun, dito lang sa tabi mo. Pwede nyo naman. Mm, mabilis lang yan. Ang galing ko eh. So, atin na itong gadgadin ang ating balinghoy. Kulay dilaw pala ang balinghoy nila. Hindi yung puti. Oh. Yan lang guys. Kaya dapat mahaba talaga ang ano ng balinghoy para ang paggadgad ay hindi mahirap. Di ba? Ayan. At ito na, matatapos na ang ating ginadgad na balinghoy. Dito na lang. Malinis naman ang ating. At ito ay ating pipigaan. Pipigaan yan bago ipaghalo-halo lahat ng ingredients. Pagor. At dito ay ating pigain. Pigang-piga. Pwede sa tela na malinis. Malinis. Oh, ayan. Pigang-piga. Para yung katas niya ay matanggal talaga. Lalo na bagong hukay ito. Bagong uproot. So, kailangan talaga pigang-piga. Ito ay bago pa ang ating net bag. So, ayan. Mm. Malinis na malinis. Ayun.
At dito yung mabubuo dito, ayan o, oh, mabubuo na yan o. Oh. Yan na yung cassava flour. Tatanggalin mo lang yung tubig sa taas tapos ibibilad. Yan na yung cassava flour. Yung namumuti na yan o. Yan na yung cassava flour. So ito na yung piniga natin. Kailangan iwahiwalayin natin yan. Ito ay luto lang ng yung organic na organic, literal na literal, literal na ano. Noon pag may birthday kami, ito lang ang handa at tinulang manok, native na manok, native na papaya. Ibig sabihin organic lahat. So ganyan lang, may birthday na noon ang may suman na balinghoy. Ganun lang ako mag-birthday noon. At saka syempre may malagkit kaming ano, uh, bigas, eh, ayun, bilo-bilo. So ito, ngayon ay madali lang mag-process ngayon ng suman. So ito na, bago paghaluin natin ang niyog lang at saka asukal. Yun lang ang original na suman ng balinghoy ng araw. Pagka yan ay talagang bibuhaghag mo talaga kasi di ba buo-buo yan nung kaninang piniga. So buhaghagin natin ang gusto yan para mag ano ba, maghalo sila ng gusto. Tapos dito sa isang separate bowl, eh, ano muna natin ang niyog. Ang niyog ay lagyan muna natin ng asukal. Kasi pag doon sa, dito mo ilagay ang asukal, bago ilagay ang niyog, hindi, hindi masyadong nag-absorb, hindi masyadong, hindi masarap. Basta ganito, kahit sa nilupak, ganito ang gagawin nyo. Eh, ano muna, ihalo mo yung asukal at saka ang niyog bago mo ihalo doon sa iyong, may natira pa tayo kahapon, so ihalo na lang natin yan. At hindi naman yan panis dahil nakarep naman yan magdamag. So, ayan, bago mo ihalo dito. Sa paghalo naman, huwag mo naman sabay-sabay lahat para mahalo mo ng husto, di ba? Para yung sa ilalim ay maghalo din sila. Tayo-tayo lang, huwag ano. Naku, may dumaan na mga hindi ko maintindihan, mga eh, teenager na nagtitilian. Ewan kung bakit nagtitilian sila sa motor. Or hindi marunong siguro yung nagmamotor ngayon. So, haluin natin ang haluin ito tapos balutin na. So, dito, magbalot lang tayo. Tansya-tansya lang kasi hindi naman ito pambenta. <laughs> Kung yung mga ibang nagbebenta dyan ay siguro, pwede nyo ano, pwede nyo sukatin. Pero ako kasi, ganyan lang. Tapos ano yung magsigdulo. Para masiksik sila, ganyan lang. Di ba? Ah. Tansya-tansya lang. Pwede rin, katulad ng pagsuman ng mundo. Basta suman, pwede rin na ang pag ano nyo ay yung dalawang klase ng pagbalot. Ganyan muna. Tapos, balutin ng ganyan. Ah, pwede rin, ganyan. Di ba? Bahala kayo kung ano ang gusto nyo, kung alin ang maganda sa inyo. So, ayan. Tapos na tayo sa ating suman. Suman, suman. Walang ano yan guys, ang size. Walang sukat. Pinagkasya-kasya ko lang yung dahon. Kaya super malalaki. Di bali na, pansariling kain lang. <laughs> Bigay ko doon sa ate ko. Maraming bunganga doon. <laughs> So, tapos na tayo. Tansya-tansya lang yan kung gaano karami. Para walang ano yan. So, dito banda, para ang pag-fold natin ay Kita nyo? Mm. Talagang paanuhan lang talaga. Dito na rin natin lutuin. So, nilagyan ko lang ito. Tapos dito ay may tubig. Kahit lumubog pa siya sa tubig, kasi wala namang butas itong ating pinaglalagyan na ano, na nitong stainless na ito. So, pwede na siya dyan. So, medyo sakto lang. Medyo mahirap siya pero okay na. So, yan. Ilalaga natin dyan ng forty-five minutes o thirty-five minutes. Tingnan na natin ang ating suman. Kung luto na yan, oh, musok-usok pa. Musok-usok pa. Ang ating suman na masarap. So, parang wala nang tubig, eh, di ba? Hindi. Ririnig nyo, wala pang, wala nang kumukulo. So, i-off na natin at ating titingnan kung ito ay luto na. So, ito guys, ito ang ating original organic suman balinghoy. So, pag wala na yung mga puti-puti, alam nyo naman ang hilaw kanina, di ba? So, pwede na. Pwede na to. Pwede na, oh. Luto na. Thank you guys for watching!